Ito lang pala kadali mag-drive ng uh, M G five mga idol. Uh, kahit beginner driver ka lang, uh, madali lang siya at uh, madali lang siyang ma-maneuver. Uh, bagay ito sa mga baguhang driver katulad ko. Baguhan lang talaga ako mag-drive. Ito mga idol, uh, tingnan niyo sa video. Madali lang talaga siyang i-park o i-drive or i-atras para mag-park ka. Madali lang. Kaya panoorin niyo yung video ito. Sa mga marunong na mag-drive, gaano katagal ba kayo natutong mag-drive? Ah, <laughs> tanong ko lang din. Please comment down below mga idol, ah, para malaman naman natin. <laughs> Mga idol, paki-like and share na lang po sa video na to mga idol. Salamat sa inyo talaga mga idol. Beginner driver lang po ako pero madali kong natutunan kung paano siya i-maneho itong M G five. Kaya bagay na bagay talaga ito sa mga baguhan katulad ko. Kaya kayo dyan mga baguhan, ito M G five bagay sa inyo. <laughs> Kaya mag M G five na rin kayo. <laughs> Let's go! Ngayong araw rin lang po ako natutong mag-reverse park mga idol. Kaya pinagbubutihan ko talaga mag-park dito mga idol. <laughs> Yung side mirror mga idol, malayo lang yan mga idol. Para dito sa video parang malapit na siya magip sa gate o magip niya yung gate. Pero malayo lang yan mga idol. Kaya chill lang kayo mga idol. <laughs> Okay, ah, nakapark na ako mga idol. Plano ko rin mag long drive mga idol, kaya tingnan na lang sa next video. Salamat.